Mga idol, bantog ra tayo diri, wala na isda. Kay inyong idol MJ naligo og dagat, namatay sa lisgaw sa baho. Kay wala ligo-ligo na. Pila ka bulan na way ligo-ligo. Kung kana maligo diri sa dagat, mulisgaw ang baho niya, mamatay ang isda. Tanaw ba oh? Wa may kuha. Namana mi. Wa jud, zero jud mi. Adlaw-adlaw ra mi way kuha ni. Kung dili ra tungod kay MJ Vlog, kakuha na mi ron. Kay kung dili tungod na kay MJ, makakuha na mi karon. Pisting malasa kay na si MJ nga naligo pa jud kining dagatan eh. Bawal man gud na maligo si MJ dagat kay mulisgaw ng baho dire, mamatay ang mga isda. Tanaw ang mga barko. Nagdunggo na kayo, di na makakuha isda. Tanaw oh. Amo na mga barko dira gadunggo na na. Ah. Gadunggo ng mga barko dire. Dili na magpalawod kay wa na isda kay namatay na tungod sa kabaho ni MJ.
What the fuck?
Buang ni si MJ ning ligo diri dagatan nga mambaho ng manimaho ng itlog dire. Manimaho ng kigol. Manimaho ng lawas dire. Musalom gali ka. Muadto ka dire sa dagat dire sa mua. Pagsalom nimo, nanimahong kwan. Nanimahong anghit ni MJ. Tang manok dire namatay na. Balhibo nang nabilin. Kita mo ana. Kita mo ana, ha? Kakita mo ato. Wa na. Wa na jud ang baho ni MJ. Tagpila ka bulan na di maligo. Hapit na isa ka tuig di na maligo. Labaw pang buang. May pang buang maligo pa sa ulan. Si MJ di jud maligo may ulan. Maligo na moingon pa nagsakit kang tubig maigo sa lawas. Buang ni MJ yan eh. Out ko dira sa mga nakagahanan ani sa mga video di no. Sa mga supporter namo dira sa una. Nga dili na magpahinumdom namo. Hulat mo. Kay adtuon ta mo. Comment ra mo kung tagasa mo kay adtuon ta mo. Buak ko na inyong cellphone, buanga mo. Milit na mi sa 151K na milit na mi tag sa tuig na mi dira. Di na mo mo suporta sa mua. Napa inyong MJ nga perting bahuan na kay anghit. Sa bulan na hapit na sa katuig na di maligo, buanga. Ligo pa dyan ng dagatan ng matay ng mga isda.